Ang Pulis sa Ilalim ng Tulay. Tuwing 2:00 ng gabi, sinasabi ng mga tricycle driver at mga palaboy sa kalsada na may pulis daw na palaging nakaistambay sa ilalim ng tulay sa Barangay San Mateo. Kung mapapadaan ka ron sa disoras ng gabi, maririnig mo ang mga kwento nila. Mga kwentong paulit-ulit na binubulong sa mga bagong salta sa lugar. Madalas daw, mag-isa lang ang pulis. Nakaupo sa isang bangkong kahoy, luma na't nilulumot. Tahimik, hindi mo siya mapapansin agad. Kailangan mong silipin sa mahinang liwanag ng dumaraang jeep o motorsiklo. Makikita mo lang siya kung ikaw ay nagmamasid. Sabi ng mga tambay sa karinderya, mabait daw ang pulis na iyon. Sasalubungin ka ng tanggo at sulyap, pero ni minsan walang narinig na salita mula sa kanya. Isang gabi, dahil sa labis na kuryosidad, naglakas loob si Arvin. Isang bagitong delivery rider, kagagaling lang maghatid ng kape sa kabilang bayan. Mahaba ang biyahe niya, pero sa tuwing nadadaan siya ron, para bang may humihila sa kanya para silipin kung totoo nga ang sinasabi ng lahat. Madilim ang ilalim ng tulay, tahimik, tanging lagaslas ng ilog at langit-niit ng lumang bakal ang maririnig. May amoy ang hangin, putik, lumot at kung anong malamig na singaw na bumabalot sa balat. Sa dulo ng anino, doon niya nakita ang pulis. Nakaupo. Matikas ang tindig kahit bahagyang nakayuko. May hawak na lumang sombrero. Tila may inaabot sa gilid ng ilog. Nagtatalo ang isip ni Arvin. Lalapitan ba niya ito? O tatakbo na lang pabalik? Pero nanaig ang kuryosidad. Isa, dalawa, tatlong hakbang hanggang makalapit siya. "Sir, magandang gabi po. Nagbabantay po ba kayo rito?" Mahina niyang tanong habang kumakabog ang dibdib. Dahan-dahang tumingala ang pulis. Sa ilalim ng mahinang ilaw, napansin niyang maputla ang mukha nito. Malamig ang mga mata, parang malayo ang tanaw. Basang-basa ang uniporme, tila bagong ahon sa tubig.
"Nagbabantay," bulong ng pulis, mababa ang boses, basag-basag. "Pero hindi para sa buhay." Biglang umihip ang malamig na hangin. May narinig si Arvin na tila mga yabag sa tubig. Pero wala namang tao maliban sa kanila. Napatingin siya sa ilog. Sa ibabaw ng maitim na tubig, may lumulutang na puting tela kumikisay sa agos. Kasabay nun, may mga bulong siyang narinig. Mga tinig na hindi niya mawari kung salita ba yon o ihip lang ng hangin. Napaatras siya sa takot. Nang muli niyang lingunin ang pulis, wala na ito. Parang bula na naglaho. Ang naiwan lang, isang lumang sombrero. Basa, madulas sa putik. Dahan-dahan niya itong pinulot. Sa ilalim, nabasa niya ang pangalan. Pat Armando de la Cruz. Kinabukasan, nagpunta siya sa barangay hall. Isinumbong niya ang nakita sa mga pulis na naroon. Nagkatinginan ang mga ito. Mabigat ang mga mukha. May isa na lang ang huminga ng malalim at bumulong. "Si Pat de la Cruz? Matagal nang wala. 10 taon na ang nakalipas. Hinabol niya ang magnanakaw na tumalon sa tulay. Sumunod siya kahit malakas ang ulan at malakas ang agos. Natagpuan ang bangkay niya kinabukasan, nasa ilalim ng tulay. Kasama ang sombrero niyang yan na minsan lumilitaw pa rin." Napaupo si Arvin, hindi makapaniwala. Sabi ng matandang pulis, may mga bantay daw na hindi na pinapalad bumalik sa kanilang pamilya, hindi na nauuwi sa presinto. Ang bantay na yon nananatili kung saan siya huling tinawag ng tungkulin. Simula nun, hinding-hindi na muling bumalik si Arvin sa ilalim ng tulay kapag hatinggabi. Kapag natatanaw niya ito mula sa kalsada, binabagal niya ang takbo. Tumatango siya sa hangin at palihim na umaasang hindi na siya tatawagin muli ng mga mata sa dilim. Sabi nila, may mga bantay na hindi na umaalis at hindi na rin makakaalis.